Guapu, <tuk tangan> Guapu, mau anak, gua po oi. Nangid oi. Gupuhan ni mo anak oi. Anong gua po kai ho? Papi nganu gua po si papi. Ha? Anong gua po anak? lagi usi gang iro nak. Serun anak. Nagyusig ang iro, anak. Paminawa, anak. lah Sarang anak. Bless, mama. Taga-santo. Kaloyan ang bata sa ginaong guwapo. Ang bata nga guwapo, kaloyan sa ginoo. Lord God, Jesus Christ, Mama Mary. Kaloyan ang bata. Manginhas siguro na ang anak. Basig, manginhas na sila, anak. Manginhas na sila anak, siguro anak. Tag ano na ko, anak, manginhas na anak. Manginhas sila ati cuci anak. Daghan kay sila anak, manginhas anak. Ato sila sa dagat anak, kailang ati cuci ni mo ko oh, nga gihilas ko sa dadaghan kay sila anak mong giusig to sila anak sa iro anak oo oh, nangagi sila mati chuchi ni mo atog dagat nangagi sila anak nga to sila sa dagat anak tinuod bitaw na anak Say good afternoon to your viewers, Pape. Say good afternoon to your viewers, anak. Ina, hello guys. Good afternoon. Thank you for always watching. Kumusta po ang inyong afternoon dyan? Today is August 6, 2025. Araw ngayon ng Merkulis. Update ni Papi ngayon guys. Ayan, nakahiga na naman po siya sa upuan. Si, anak, say good afternoon. Papi, say good afternoon to your viewers. Sige na anak, magpasalamat ka anak. Oh, lo, oh, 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 lo, noon sa naman ni Oi. <laughs> pwisto, git kayo pang anak. Oi. Pwisto, git guys, papi guys. O, tanawas papi guys, o pwisto kay guys. Ganahan ka ngun ana, anak anak. Nag-chat man ko ni Kuya Bobit ni mo anak, magpapalit kong manok, anak, o pa man nag-reply anak, asa ka sila anak. man sila anak nagreply anak papalit ang takog chicken anak Oo, uh, anak tinood na anak o Yan, thank you, thank you for always watching guys. Happy Wednesday to all. So good mo, good afternoon, good afternoon. So ayan guys, nandito na po kami sa loob ng tindahan ni Papi guys. So kaninang umaga, nakawiwi na po si Papi. Pero hindi ko po siya nakita na nagpupo. So siguro ngayon, palalabasin ko ulit si Papi. So good afternoon everyone. Happy Bliss Wednesday to all. This is Papi's update this afternoon. Ayan. Um, nagmamasid siya guys, kasi mayroong tinatahol na aso sa labas. Mayroong dumadaan sa kalsada. Siguro pupunta po sila sa dagat mangunguha po ng pangulam so good afternoon everyone I love you all guys thank you thank you for always watching our videos ni papi Mwah. good afternoon this is papi's update thank you so much for always supporting us Mwah. yan thank you thank you for watching mga palangga ito po si papi oh nag relax lang guys si bye bye to you viewers anak and say thank you anak Hello, ikagwapo. <laughs> And thank you for watching everyone here.